Ito na dito po tayo Para sa ato ng uh, challenge. Ito po ay challenge na na putok So Yan. guys. ito po ay magpapay mo. Ito yung po ang mananalo. Siksa pa na ako. Sa, sa isang bench na, na lobo guys. Ang nakapakuha. Ay. Ang gagawin po natin. Ah, tatabunan po natin yung kanyang mukha. Gamit ang panyo. Yan. Abot ka kayo. Yan. So, ano pa yung nangyay natin? Do. So. Yan. Baba, baba, baba. Uy, huwag okay. ako. Yan. Yeah. <coughs> Yan. Yeah, kuha, kuha. Yan. Yeah. Alright. Let's go. Lige. <laughs> Yan na. Baka mali bakakalitin benteng uh, benteng oh benteng <laughs> na totoyo ayon guys bakakalitin na napanap ayus guys. ayun benteng ayun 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 Ayan. ayun ayun Ayan Ayan, ayun Ayan ayun Ayan ayun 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 Ayan. ayun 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 ayun

Ayun, like, ay, ayun. Ayun, ayun. Wala ba? Galag din na na. papel lang, lang Papel na. Ibang papel yata pat. eh. Papel yata lang. Ito. Wala. pa. Eh, ay, gusto mo mga? Ito, Mga. Facebook. alright. Galag-galog, papel pad.

Ala, na. Okay, naman. Okay, yes, right. Let's go. Kaya pala 'yan. Oy! Bakit? Ortia, dalawa na